Welcome back sa ating programang Feng Shui at Swerte. Magandang gabi sa inyo lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Ganon din sa iba't ibang panig ng mundo. Kamusta na po? Paumanhin at hindi tayo nakapag-live kagabi. Medyo masama po yung pakiramdam natin kagabi. Pero ngayon po masama pa rin pakiramdam natin. Pero okay naman, mag-live po tayo. Ano po? Ngayong gabing ito, pag-uusapan natin yung katanungan ng isa nating tagapanood na nagtatanong, si Diosdado. Diosdado. Ganda ng pangalan nito. Diosdado Mateo ng Calamba, Laguna. Ang question niya sa atin ay patungkol sa, Sir, malapit na po ang Pasko at New Year. Ano ba magandang palamuti o display? Siyempre, pag pinag-uusapan natin yan, ano ba yung palamuti o display? Siyempre, yung may kaugnayan sa mga Christmas decor. No? Unang-una, Christmas tree. Pero pag-usapan natin. <coughs> Alam niyo ba na pag-usapan na natin madalas ang tungkol sa Genus Gratia Charm na umaakit ng swerte para sa tahanan at lugar ng negosyo. Pero alam niyo ba na may mga dekorasyon na tunay na makapagdadala rin ng swerte, lalo na ngayong darating ang Pasko at Bagong Taon? Kaya ang tatalakayin ko ngayon ay may kaugnayan sa katanungan ni Mr. Diosdado. Ito'y patungkol sa pang-display na inilalagay kapag malapit na ang Pasko at New Year. Importante ang dekorasyon na ito dahil pwedeng maging swerte ang iyong pamilya. O di ba, hindi lang ikaw ang suswerte kundi ang buo mong pamilya. Ano ba ang nakagawa na natin gawing palamuti kapag magpapasko? Siyempre, ito ay ang Christmas tree. Isa ito sa dekorasyon na simbolo ng malapit na ang Pasko. Ang iba, kapag nakakita ng ganito ay nakakaramdam sila ng saya.
Try mo ulit.
Hello, hello. Narinig niyo po ba ako, mga giliw kong tagapanood? Wala pa rin. Baka naman sa mic lang.
Wait, wait lang. Meron.
Balik tayo, mga tagapanood, nawala tayo eh. May biglang tumawag kanina. Pagtawag niya, naputol yung ating audio. So, doon po sa tumatawag, eh, pakiusap lamang po. Mamaya na po kayo tumawag after po nung live natin dahil na bukod sa nadidistract tayo, eh, napuputol pa po yung ating pag-broadcast, no? Kaya hindi ko alam kung saan tayo naputol, no? Pero balikan lang natin. Ito yung pinag-uusapan natin tungkol sa pan-display, no? Balikan lang natin, no? Ang tatalakayin ko ngayon ay ang pag-display na inilalagay nyo kapag malapit na ang Pasko at New Year. Importante ang dekorasyon na ito dahil pwedeng maging swerte ang iyong pamilya. O di ba, hindi lang ikaw ang suswertehin, kundi ang buo mong pamilya. Ano ba ang nakagawin na natin palamuti kapag may boses ba tayo, Reza? Oh, wala tayo eh. Sira yung ating ano, may tumawag bigla, nawala tayo.
Ay, nako. Ulitin lang kaya natin to.
May audio pero mahina.
Wala.
Hindi kasi nababasa ng ano.
Hello, hello. Hello. Hello, hello. Wala pa rin. I-cut mo na lang kung wala. Bukas na lang tayo mag-live. Ano, wala pa.
Try mo.
Hello, hello. Hello. Oh, eh, nako. Eh, sana hindi na tayo maputol, no? Eh, nakakahiya naman sa... Kaya pakiusap ko lang po doon sa mga tagapanood natin. Kapag live po tayo, huwag naman po tayo munang tumawag. Hintayin nyo lamang po yung pagkatapos ko mag-live para naman po hindi napuputol yung ating audio. Katulad po nito, naputol. Nagkaroon tayo tuloy ng problema. Ano po? Itutuloy po natin to. Ano ba ang nakagawin na natin nga palamuti kapag magpapasko? Hindi ba ito yung Christmas tree? So, ayan po, no? Ang ngayong nasa ngayon, no? Pero alam nyo ba na hindi lamang saya ang naibibigay nito sa isang pamilya. Ito yung Christmas na binabanggit natin. Kundi nakakapaghatid pa ito ng swerte. Kapag may mga nagbigay ng regalo sa inyo, ito pag may nagbigay ng regalo sa inyo, huwag mo nang bubuksan, bagkus ilagay ito sa tabi ng Christmas tree. Hayaang dumami ito doon hanggang sa pagsapit ng araw ng Pasko, doon nyo na ito buksan. Sinasabi na, ayan, naputol na naman tayo. Oh. Ito, kapag may nagbigay sa inyo, huwag mo nang bubuksan. Sinasabi na makapaghatid ito ng swerte sa pamilya sa panahong yon. Pero bago pa kayo bumili ng Christmas tree, yung mga regalo daw, kapag may nagbigay sa inyo, lalo't na hindi pa naman mismong araw ng Pasko, ilalagay nyo muna doon yung mga regalong nakuha nyo. Dahil ito ay nag-iipon ng swerte para sa inyo, sa inyong pamilya, partikular doon sa tahanan na yon. Ang bawat regalong dumadating sa inyo na habang wala pa ang Pasko, araw ng Pasko, ay ipunin nyo doon sa Christmas tree. Sa palibot noon, dahil sinasabi na para kayo nag-iipon ng swerte, ng biyaya.
Ito naman, pag-usapan natin yung anong kahulugan ng mga kulay ng Christmas tree. Kung sakaling maglalagay ka ng Christmas tree sa inyong bahay, alamin kung ano ang hatid na kulay na dala nito sa iyong tahanan <coughs> o sa opisina. Ang tradisyonal na kulay berdeng Christmas tree ay nagpapakita ng malakas na enerhiya upang makahatak ng positibo sa ating tahanan. Kinakatawan din nito ang luntian at kasaganaan. Kaya mainam na gamitin ang ganitong kulay. Ang kulay asul na Christmas tree naman ay simbolo ng tubig. Kumakatawan sa buhay at sinasabing ang kulay asul ay kumakatawan din sa kapayapaan. Mahalaga ito para sa isang tahanan o tanggapan. Nagdadala rin nito ng relaxation. Ang kulay gold naman o gininto ang Christmas tree ay nagpapakita din ng kasaganaan. Ngunit pinakamainam na ilagay ito sa loob ng iyong tanggapan o opisina o kaya lugar ng negosyo. Kapag sa tahanan, piliin ang asul o kaya green. Pwede rin naman ang kulay pula. May mga Christmas tree na ang kulay ay pula, malakas ang impluwensya nito sa positibo. Humihikayat ng swerte at biyaya. Simbolo rin ito ng apoy at katatagan. Kung maglalagay nito sa inyong tahanan, mahalaga na lahukan siya. Ibig sabihin ng lahukan, haluan o haluan ng palawit na kulay berde o kaya gold. Kung ito kung Christmas tree nyo ay pula, dapat mag-mix kayo ng color na kulay green o kaya naman gold, no? Yun po. Ganon din ang asul, pwede mo isama yung asul. Dahil ang apoy po kasi, ang pula ay simbolo ng apoy, no? Baka magkaroon ng malakas nga impluwensya ng positive nito, pero dahil sa apoy, pwede mag-collect ng negative. Ngayon kung halo mo siya ng green color, blue o kaya gold color na palamuti, ay nagsisilbi itong pambalanse sa kanyang dala-dalang swerte, no? Para hindi naman siya makapaghatid ng hindi maganda. Ano po, yan. Ang inyong Christmas tree kailangan nasa tamang pwesto ng inyong bahay upang ito'y makaakit ng good energy na pwedeng magdala ng swerte sa inyong lugar, sa inyong sarili o sa inyong pamilya habang ito'y nakapalamuti doon. Iwasan na ipwesto ang Christmas tree malapit sa inyong front door ng bahay. Kung dito po kasi ito nakapwesto, pwede makahatak ng bad chi na uubos ng lakas ng enerhiya ng mga tao sa tahanan na iyon upang magkaroon ng kaguluhan o madalas na pagtatalo.
Mawawala ang unity at pagkakaisa ng diwa ng Pasko kapag nangyari ang kaguluhan, kaya iwasang ipwesto ito doon. Ito yan ha. Iwasan na ipwesto ang Christmas tree malapit sa inyong front door. Yun po, ano, malapit. Dahil pwede daw magkaroon ng negatibo, kaguluhan. Mahalaga na ipwesto ang inyong Christmas tree sa pinakasentro ng inyong bahay o opisina. Ito ang pinakamagandang lugar na dapat lagakan o paglagyan. Sinasabing kapag nasa ganong lokasyon ang Christmas tree, mapupuno ng kasaganaan ng araw ng Kapaskuhan at ganun din ang paparating na bagong taon. Maganda ang daloy ng Holy Spirit sa inyong tahanan o tanggapan. <coughs> So, yan po, tingnan lang natin yung mga nagmensahe sa atin, no, dito sa ating live. Oh. Binabati natin si Lucy Sarsalejo, Carmelita Tarosa, Petronelia Benco, magandang gabi, Fronda Julian ng Angeles, Veronica Cariaso ng Japan, magandang gabi. Chui Ai Chua ng Hong Kong, magandang gabi sa iyo. Marilyn Tupas, shoutout po. Lilia Sembrano ng Tarlac City. Lucy Sarsalejo ulit, no? Yan. Geneva Sardegna, nanonood siya mula sa Vigan. Chris Pascua, magandang gabi sa iyo na kasalukuyan siyang nasa Isabela. Carmelita Tarosa, Gladys Morales, magandang gabi. Nawawala daw yung sound. Opo, alam po namin yung nawala. May tumawag po kasi kaya bigla nawala yung sound. <coughs> Sorry po kung medyo nawala tayo, no? O, narinig naman daw po tayo. Emily Cruz, magandang gabi. Sabi niya yung Genus Gratia Charm po ba at Genus Gratia Bracelet na panglagay. Magkaiba po yun. Yung Genus Gratia Charm para po sa lugar ng inyong negosyo, tahanan. Ang Genus Gratia Charm Bracelet, ito naman po yung nilalagay nyo siyempre sa inyong braso. <coughs> Eh, binabati natin to si HDJF JAJF ng Jordan. Ng Amman Jordan. Mga kababayan natin dyan sa Amman Jordan. Marilyn Velasco.
Carmelita Tarosa, Petronella Benko, <coughs> Mark Cruz ng Davao City, yan po. Percival ng Malabon, Vanessa Mercado, Aurora, yan to, Idio. Ano po? Sabi niya, nagpadala raw siya ng payment ng Ginos Cartia Charm. Ay, ma'am, mag-ano po kayo, mag-message po kayo uli. Alin po ba ginagamit yung pangalan dito? Yung Aurora Idio po o baka iba? Ano po? Mag-message po kayo. O kaya tawagan niyo ako sa numero ko, 0917-940-1111. Pero lahat po naman na nagpadala niya, nakaka-record yan, ano? Pero mas maigi po, magmensahe kayo ngayon ulit, no? Para sigurado po, magmensahe kayo ulit sa messenger ko. Ngayon po sana mag-message kayo para Ma'am Aurora Idio, para makita ko po. Baka nalagpasan ko yan, di ko nakita, na po. So yan po, wala na po tayong oras, paumanhin po. Kung available po, yung po palang Ginos Garcia Charm Bracelet na naka-order na no, nakaraan. Paumanhin kung hindi pa tayo nakakapagpadala nito. Pero dumating na po yung stock niyan. Sa mga susunod na araw po, matatanggap nyo na po yan. Ano po, matatanggap nyo na. Available pa rin po yung Ginos Garcia Charm na para sa bahay, sa lugar ng inyong negosyo. Siyempre pa, nariyan po yung Energizer Magnetic Power Pendant, Cleopatra 24 Power Charm Bracelet. Tapos yung para sa inyong career at mga pagtaya-taya, yung Source Armelia Charm Bracelet. Ayan po. So, abang-abangan nyo lang po yung ating, malapit na po lumabas yun, yung ating libro na nilimbag. Ano po. So, yan po. <coughs> Inubo tayo eh. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi ko sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.